Kababaang loob, isang susi sa kaharian ng Diyos. Ako po si Father Fiel Pareja at ito po ang ating segment, ang Daily Devotion, na kung saan tayo po ay magdarasal, magbabasa at magninilay kasama ng salita ng Diyos sa buong taon. Manalangin tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Banal na Espiritu, liwanagan mo ang aming puso at isip nang maunawaan at maisabuhay namin ang iyong salita. Amen. Our Bible passage for today is from the Gospel of Saint Matthew chapter twenty-three, verses one to twelve, and I read it for you. Then Jesus said to the crowds and to his disciples, "The scribes and the Pharisees sit on Moses' seat. Therefore, do whatever they teach you and follow it. But do not do as they do, for they do not